So ayan, ito yung dinaanan uli natin kanina. Pakita ko naman sa iyo, papunta naman dun sa kabila naman. Yung kabilang daan, may ganito rin siya, may tulay din. So ayan, medyo matarik nga lang itong tulay dito. Okay, so ayan, oh. Ayan yung tulay. Yung dinaanan natin kanina. Papakita ko naman sa inyo yung daan papunta naman dun sa kabila. Papunta naman sa kabilang barangay, yung Barangay Malainen Bago. Kung nasaan din marami yung mga pabahay din na nandoon. So ito yan, dinaanan natin, oh. Okay, yan. Pagka nakita nyo yung circle na yan, papunta ng Malainen Bago, kakanan tayo. So ayan, kanan tayo dito. Ayan, oh, may mga tao na rin, oh. Mili na sila ng mga gamit nila. Wow! <laughs> O, ito naman, ang tawag dito sa kulay pula na to, Parkstone yan. Kakatakot si Kuya para ma-overshoot. Kakatakot si Kuya, ano, kasalubong natin nakamotor para mag-overshoot ang dating. Mapapalampas sa pagliko niya. Ah, ito dito, lubak-lubak na rin to rito. O, may mga nagtindahan na rin dito, sila ate. Ito, maraming bakante pa ditong mga bahay. Ayan, oh. <laughs> Maraming bakante pa. O nga, no? Parang yung adjacent halos mapupuno na. Ito dito sa lugar na to, marami na na-relocate dito. Ang na-relocate dito, taga Parañaque at saka taga Tondo, Manila. Ay, pagdating natin dito sa dulo na to, so kakaliwa lang tayo dito sa gate na to. Papunta na to ng, ayan oh, matarik din itong daan dito. Matarik din. Napakatarik nito. So yan, may ilog din. Di ba? At lusot tayo, madadaanan naman natin ito. Ito yung mga unang pabahay, Erica, na parang naka-loop type, parang may second floor na. Pero wala pa nga, ikaw na bahalang magpa second floor yan. Yan. Lusot na dito.
So, siyempre, may basketballan. Eh, puno na yung mga bahay dito. Kumbaga, lahat may mga nakatira na. So, ayan, kikita nyo, halos parang may second floor na yung bahay. Pero ang tawag dyan ay loop. So, wala naman talaga taas. Kumbaga, mataas lang talaga yung ano niya. Ayan, palabas na tayo dito, kakanan na. So, makikita nyo, ito yung tinatawag na Erica. Pabahay din to. Pabahay din to ng gobyerno. So, ang lusot naman natin nito ay Barangay Malainen Bago. At doon nyo rin makikita yung mga pabahay pa. So, ayan, malapit na tayo para lumusot. So, ayan, sira na rin yung kalsada dito. Mahaba-haba itong video natin. Gawa ng <laughs> tinur ko na kayo sa mga pasukan at labasan. Inikot na natin. So, kita nyo yung mga bahay din, no, naka-upgrade na. Kumbaga, pinaayos na rin ng mga beneficiary yung mga bahay. Okay, so ito na yung Malainen Bago Barangay. Barangay Malainen Bago. So itong kanto, nakikita nyo rin yung bubong na yan, kung bahay na yan, mga pabahay na yan, kung tawagin naman balay, papunta doon. Sa kabila doon, tagos pa rin yan doon, papunta ng 13 pa rin yan, pagka dinire-diretso yan. Pagkikita nyo pa rin yung mga pabahay niyan doon. Papunta naman dito, papunta doon, papunta na niyan ng National Road ng Naic. Sa dulo na yan doon, paglabas ninyo, makikita naman ninyo doon. Okay? So, yun yung video natin. Maraming salamat sa inyong lahat.